Ay, naku, dadang. Mura di, di ay ko pwede hiking. Ayun oh, umuusok-usok siya sa baba. Malapit na ako sa tuktok. Bahala.
Sila bumababa. Eh kasi nakataas sila.
Konti.
Saan na tayo pupunta?
Konti na lang maabot ka nung yung tuktok. Pero masakit sa tuhod.
Hindi sila makaka-cross sa ano. Monastery? Wow! Ha?
Doon, hindi na tayo pwede.
Ayun oh.
Hindi, I mean...
Ay, maganda kasi hindi siya ganun kainit ngayon. Pero, alam nyo guys na, ano, tas-tas talaga yung palda ko. Ano tamang trip ba naman nakapalda pumunta dito ng Big Buddha? Big Buddha. Finally, Nana. Ay, anhi lang kay para ma- ma-experience ang makaanhi sa Big Buddha. Okay?